Hi, magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Martes. Ano po kaya ang makikita natin sa araw ng Martes, no? Kamusta po ba kayong lahat? No, ngayon po ay titingnan po natin ano po ba ang makikita natin sa araw ng Martes gamit ang aking Gold Tarot card, the Gold of Life Tarot card, no? Kamusta po ba ang gising nyo, no? Ngayon po ay Martes, kaya bibigyan ko kayo ng isang espesyal na reading, no? Tingnan po natin kung ano ang sasabihin ng Gold of Life, no? Para maiba naman po, makita nyo po ay ang baraha ng inyong gusto ay Gold of Life, no? Kung ano po ang gustong sabihin rather sa inyo na ating baraha sa ating Gold of Life. Pero balasahin muna po natin. Isipin niyo po na kayo ay nasa harapan ko, no? Yan, meron po akong isang subscriber na nakausap, no? Na hindi niya po talaga ini-skip, no? Kahit anong gawin niya, kahit na may ginagawa siya or nanonood siya ng channel ko, yung sinabi kong magre-reach out sa kanya, no, nakuha niya yung energy, hindi pa daw tapos yung hula ko, nagre-reach out na sa kanya, tumatawag na sa kanya, no? Tago na lang po natin siya sa pangalang Shalala. <laughs> Okay, ano po kaya ang ating mababasa ngayong araw na to sa araw ng Martes? Okay. Oh, hopelessness, no? Hopelessness in reaching out, no? Ang person niyo po ay, ayan, no? No, very hopeless, no? Gusto niya pong mag-reach out sa inyo. Alam niyo po, sa dalawang cards alone, no? Nakikita ko po talaga na, alam niyo po, kahit hindi niya aminin, no? Kahit hindi niya aminin, ayaw niyang aminin, sa dito pa lang sa card na to, nakikita ko po talaga na mahal ka pa ng person mo. I-deny niya man po sa lahat, no? Aminin niya man or hindi, mahal ka pa din po ng ex mo. Oh my God. Very powerful day, no? Kahit i-deny niya pa po ito hanggang kay Poncio Pilato, no? Aminin man niya or hindi, Mahal ka pa din niya. I-deny man niya sa lahat. Kahit i-deny niya pa po sa lahat, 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 hindi niya po matatago sa kanyang sarili. Kahit lokohin niya po ang kanyang sarili na mahal ka pa po niya, no? Kaya po siya ganyan, naaaligaga siya, lagi ka po niyang iniisip. Why? Because mayroon pa po siyang love sa'yo na nararamdaman. Ano? Meron pa po siyang pagmamahal sa'yo na nararamdaman eh. Oh, the Lovers! Love, stability. Oh, may pagmamahal pa po siya. Oh, mo kung kitang-kita natin <laughs> ngayon, no? The Lovers, no? Love, that's love eh, oh. So kahit i-deny niya po yan, kahit i-deny niya pa po yan hanggang sa sarili niya po, you know, the person really, really loves you still, no? Mahal ka pa rin po ng person na ito kahit hindi niya po sa'yo aminin. Because this card represents love, partnership. This is hopelessness and etc., no? Kitang-kita ko po sa person nyo, yung pagmamahal po sa inyo ng person nyo is nandyan. Hindi po nawawala ang pagmamahal niya sa'yo. Though, siya po ang nagsira, broken family, broken relationship, shattered dreams, siya po talaga ang nagsira sa lahat-lahat ng meron kayo. Kaya kahit po siya, kahit po sa sarili niya, he is denying everything. Kasi bakit? Because hindi niya po alam paano niya tatanggapin sa sarili niya na mahal ka pa niya, lalo na ngayon na magulo na kayo, wala na kayong communication. Yung iba minimal na lang, yung iba nagsasama na lang sa bahay. Pero to be honest, magulong-magulo na rin po ang samahan na meron, hindi nag-uusap, no? So far, yan po, oh, yung nakikita ko po sa energy niya, no? Talagang gulong-gulo po siya, no? Siya po talaga ang naggulo sa sarili niya, sa inyong samahan, no? To be honest, napakahirap po para sa kanya to. Pero wala po tayong magagawa kasi kasalanan niya po ito.
Siya po ang nag-self-victimization, meaning self-victimization means siya po yung nagbiktima sa sarili niya, siya po yung may kagagawan lahat ng kasalanan niya, kaya ngayon wala po siyang magawa kundi ngumanga, no? At talagang i-embrace na lang yung anuman yung nangyayari sa kanya. He or she is just going with the flow, no? Wala po siyang magawa kung hindi panghawakan na lang yung mali niyang desisyon, no? Sa totoo lang, yung mga mali niyang desisyon, pinaninindigan na lang po niya. Lack of initiative. Wala rin naman po siyang ginagawa. Oh. There's lack of initiative. Feeling niya po kasi sa inyo nawalan kayo ng adventure. Naging boring daw kayo, no? This is action in upward action, adventure. Pero sa inyo daw po kasi naging stagnant yung samahan nyo. Naging boring, in other words. Parang hindi niya nagusto because boring na boring po yung dating sa kanya, no, ng lahat. Meron po siyang financial loss, may poverty akong nakikita dito, no? Kahit papano, kung dati sobrang lakas niyang kumita or kung dati umaasa lang siya sa'yo, ngayon po talagang totally may financial loss po siyang nararanasan, no? Maybe kung ito po ay walang trabaho, lalo po siyang lalagapak. Kung may business naman po siya, malamang po sa malamang hindi po maganda ang takbo ng kanyang trabaho at negosyo sa mga oras na ito. Si Chabilitang Palaka po ay talagang walang tigil ang pagseselos sa'yo. Wala pong tigil ang pagsumpa niya sa'yo. Ayan, no, pero ikaw, hindi ka tinatabla, no? Somehow you are recovering, no? Fast recovery. Meaning, sorry, not fast recovery. Nagre-recover ka po na from being nakapag-adjust ka now to moving on stage. Kahit po ikaw ay nakakaranas ng paminsan-minsan ay pag-iyak, it's okay, no? Masyado mo lang po kasing napalaki yung ulo, no? Masyado mo pong napalaki yung ulo, masyado po siyang naging kampante na kahit na anong mangyari, may babalikan siya sa'yo. At yun po yung pinakamalaking pinanghahawakan niya na maling-mali po sa lahat.
Supposedly, you have joy, success, happiness kayong dalawa, pero naiwan po siya dun sa malungkot na katotohanan. Ikaw po, nagtuloy-tuloy ka po sa magandang progreso sa buhay mo. Although sometimes it's a roller coaster ride, minsan po merong, sometimes, alam mo yun, nag-slow down, but still, kahit bumabagal, umuusog ka pa din. Unlike him, naka-ano lang po siya, naka-tigil, naka-status quo, naka-freeze. Parang he or she is just going with the flow. You know, the world, no? Tuloy-tuloy mo lang daw po because sabi ko nga sa iyo, you have choice, success, lahat ng pwede na mapunta sa iyo, end of phase, no? Meaning, end of your loneliness, end of whatever heartaches na may end of phase po. The world is, ano to eh, upward to eh. Oh. End of phase, meaning, katapusan na kung ano man yung pinagdaanan mo, no? Somehow, makaka-recover ka na po. Somehow, you will be okay and you are starting to be okay, no? You are starting to feel okay. Kaya huwag ka pong malulungkot. Just be grateful in life. Kaya po yan ang ibabalik sa'yo. Pag grateful ka po sa buhay, grateful po ang mundo sa'yo, no? Pero pag negative ka po, negative din po ang mundo sa'yo. Nga pala po, pag tayo po ay naglalabas ng ano, minsan sabay-sabay ko na ina-upload, ano, pagtapos i-edit lahat. Panoorin niyo po yung 1 and 2 kasi naiiwan yung 1 and 2, yung 3 na lang po yung napapanood nyo. So, dapat po napapanood nyo yung 1, 2, 3. And this one, this is your first reading for the day. Okay? Ayan o, hindi po siya makamove on eh. He can't let you go, no? Lagi po kahit nasaan to, namamahay ka rin po sa isipan niya. Aminin niya man po o hindi, wala po siyang maitatago sa sarili niya. Alam niya po na pag mag-isa lang siya, dyan niya po naiisip lahat-lahat. And to be honest with you, magaling po ito sa larong tagu-taguan, ano? Magaling siya sa larong tagu-taguan. Kaya mostly po ay talagang nakikita ko dito na kayang-kaya niya pong magtago sa iyo.
Kung sa panglabas na anyo siya ay malakas, pero ito po ay walang kasing duwag, no? Oh my God. Disaster, ina-avoid niya lang po, no? Or dinadaya niya lang po lahat ng disaster na nangyayari sa buhay niya, no? Ikaw po, so far, this is in reverse, natatapos na po ang disaster at dilubyo sa buhay mo. Pero siya nagsisimula pa lang po ang disaster at dilubyo sa sarili niya pa lang pong feelings. Oh. May partnership po akong nakikita dito. Ayan, and the Empress, partnership, union, ano. So, ngayon po nakikita natin na talagang naiisip niya pa rin po yung naging samahan niyo. Hindi ka pa rin po nawawala sa isipan niya, no? Ayan, no? Yung unity, yung partnership na pinagdaanan niyo po ay talagang naiisip niya po as of this very moment, no? Lalo na po pag mag-isa siya, sinasabi ko po sa inyo, itaga niyo po sa bato, naiisip ka po niya at nahahalata rin naman po ni Chabilitang Palaka. Kasi po, mali po yung dahilan ng pagpasok niya sa relasyon with Chabilitang Palaka. Kaya ayan po, oh. Ayan po yung nangyayari, no? Panay lust and sex, kamunduhan po ang pinag-iisip niya nung araw. Pero ngayon po, he is thinking of growth, no? Paano daw ba niya mababago yung buhay niya at magkakaroon ng self-growth? Iniisip po ni Chabilitang Palaka yung mga pwede niya maging benefits, inheritance, oh. Yung mga pwede niya maging benefits dito sa tao niyo. Pero so far, hindi, no? Kailangan you protect your turf, protektahan niyo po kung anong pwedeng para sa inyo o sa mga anak niyo. Yan, no? Mahina po ito sa loob, no? Wala po siyang, ano yan, yung motivation and passion ngayon. Pilit po siyang bumabangon, pilit niya po siyang nagtatrabaho, pilit niya po siyang pero wala po siya halos motivation, pero pinipilit lang po niya lahat para mabuhay. Na dati ang sarap-sarap po ng buhay niya sa'yo, lahat halos ng problema nito, sagot mo, pero ngayon anong nangyari, no? Kaya sinasabi ko po sa iyo, kahit sino pong tao, hindi siya aamin na mahal ka pa rin niya. Dinideny niya sa lahat. Pero aminin man po niya sa hindi, mahal ka pa rin po niya.
Yan. Yan po ang ating first reading of the day. Aminin man niya o hindi, mahal ka pa rin niya kahit i-deny niya po yan sa buong mundo. Okay? So, wag po kayong malungkot, no? Today is Tuesday, napakalakas po ng energy natin. So, please, no, stand by for my next reading. Titingnan ko po kung anong oras ako makakapag-reading because I will be quite busy for today. Pero po, I promise na magbibigay pa po ako ng second reading of the day. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, to all my Lady Eleyna friends, family, and subscribers. I love you all from the bottom of my heart. Mahal na mahal ko po kayong lahat. Huwag po kayong malungkot. Just surrender everything to the divine universe. Life is short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo ng kahapon. Just surrender everything to the divine universe. Let go and let God write your love story. Okay? Maraming maraming salamat po. And for those of you who wants to have a private reading with me, you can message me at Ladyly Eleyna. That's Ladyly. Nasa dulo po yan ng ating video. Okay? At for those of you po na naka-resonate, just give me a like and comment down below. Binabasa ko po lahat yan. At I am so grateful to all of you at lalo na po dun sa mga nakaka-move on, naiiyak po ako minsan pag nagbabasa ako ng comment section. So yan. And for those of you who wants to give me a super thanks, yehey, maraming maraming salamat po. At naa-appreciate ko po yung pagbibigay niyo po sa akin ng super thanks. Okay, maraming maraming salamat po. Please, huwag niyo naman po skip yung ads. Tulong niyo na po sa akin yan, ha? And of course, dun po sa mga tao na nanonood nito, huwag niyo pong skip from start to finish. Why? Because i-feel niyo po na parang hinuhulaan ko na rin po kayo. Kasi kung hindi po, no, kung i-skip niyo po, sayang po yung energy. Oh, sayang na sayang po yung energy. Okay, so yan lang po, no? Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. May God bless you all. Enjoy your day. Huwag pong malungkot. No, laban lang po tayo sa buhay, no? At basta po, kapit bisig lang tayo, huwag malulungkot. God bless you all. I will be back later for another set of reading. I love you guys from the bottom of my heart and see you again on my next reading. God bless you everyone. Bye!